Kumbaga, I don't want a boy. I want a man. Pero pag sa pag-ibig, yun ang aking kryptonite ko siya ever since.
Yun talaga, kryptonite mo.
No, lagi po.
Nagsalita ang aktres na si Andrea Brillantes tungkol sa mga bagay sa puso nang makapanayam siya ng TV host na si Luis Manzano, na mapapanood sa YouTube channel ng huli. Isang taong loyal, caring, gentleman, respectful at totoong lalaki. Ang dami ko ng list noon na dapat hindi ka liar, hindi ka cheater. Ang totoong lalaki hindi yan nagsisinungaling talaga. Alam niya aminin yung katotohanan na buong buo. Ang dami pang pasikot-sikot na oo aamin pero hindi lahat. Kumbaga, I don't want a boy. I want a man, pahayag ni Andrea. Ang dami ko laging sinasabi. Pinagdarasal ko pa nga, dati hinahanap ko loyal. Iba kasi ang loyal sa faithful. Kung saan pinaliwanag pa ni Andrea ang pagkakaiba ng loyal sa faithful. Loyal na lang. Ang hirap, eh. Pero kung may faithful, Lord please. Yun talaga, loyal, maalaga, gentleman, merespeto, totoong lalaki. Ayun na lang hinihingi ko, a real man. Kasi a real man, I believe they know how to settle, alam nila kung paano na makontento sa isa, at gusto ko talaga one-woman man. Dagdag ni Andrea, ipinahayag pa ng aktres na ang kanyang resolusyon para sa 2024 ay be brave and have fun, enjoy na lang yung life talaga. Harapin kung anong kailangan harapin in life, be smart and be wiser in terms of boys, magiging honest ako. Talagang lahat sa life kaya ko, mapa-financial problems pa yan, kahit sobrang pangit na issue pa yan, lahat ng ibabato nyo, kaya ko, walang problema. Kahit nga yung iba hindi ko iyakan, dagdag pa niya. Pero pag sa pag-ibig, yun ang aking kryptonite, kryptonite ko siya ever since, doon ako laging pumapalya.